Yung posisyon nila sa West Philippine Sea, makikita mo, meron pa rin mga generals na retired na ang, ang, ang tinatayuan nila, pro-China. So, sa akin, kasi <laughs> we live in a democratic ano, no, uh, country, we are entitled, all of us, no, na retired, uh, we can really speak our minds out kahit anong sabihin natin. But at the end really, no, yung nasa active service, kung paano mo sila ma- makukonvince. Kasi sa akin, you know what? The animosity that was created from soldiers fighting each other took many years to heal. No? Kaya yan, yan ang, ang ano na pag hindi nag pagka pinilit kunwari mag-recruit sila, mag, mag ano ganun din, mahati mahati na naman yung armed forces kasi hindi ano eh iba-iba naman yung mga retired generals, may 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 identified doon sa former president, may identified doon sa, sa current na ano na president. Alam mo, ang nakikita ko ngayon sa Senado, walang matapang na senador. At uh, yun yung dala-dala natin na pinakita naman natin, no, sa sa ating track record kung paano tayo nanindigan sa paniniwala natin na tama. Wala tayong takot na lumalaban kahit sino yung naharap na ano, kahit na kaibigan mo, no? Wala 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 tayong katakot-takot, no? At isa pa, sabi ko, uh, yun yung napansin ko, no? Mag, mamili tayo, no? Mamili tayo ba ng mga ihahalal natin na meron takot sa Diyos.